Tinayin mga kabraso. Sa ating pag-iikot ay natagpuan din natin yung hinahanap ko. Ito. Napakalaki nga mga kabraso. Yan siya. Ay. Sana lang. Parang isa lang yung sipit na nakalitaw. Bah, sobrang laki mga kabraso. Abangan nyo mga kabraso ha. Ayun na. <laughs> Alimango yung natatanaw natin. Nasa ilalim. Ayan siya mga kabraso. May mga bagong bakas papuntang itaas mga kabraso. Ayan. Sundan lang natin. Umikot tayo. Dito. Dito sa labas mga kabraso may nakita ako. Pero hindi ako kumbinsido na ito yung gumawa ng ano dyan. Good size ito. Pero sa tingin ko hindi pa ito. Hindi pa ito yung lumikha ng mga ano dyan. Ayan mga kabraso. Papahinga lang.
Magandang umaga mga kabraso. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, five twenty po ng umaga. Umalis po tayo sa bahay ay madaling araw pa lang. Binaba natin ng alas dos trenta yung bangka para sure ball na hindi maibasan. Kaya umalis din tayo ng mga alas tres. Nasa spot na tayo ng hunting area mga kabraso. Niantay ko lang magliwanag sa loob, looban. Madilim pa dito sa looban ng kakahuyan. Ayan po mga kabraso. Bali dito na tayo sa gilid pumisto. Ito may maliit na sapa. Para sure ball din na kahit paglipat natin hindi mahibasan yung banda dito. Kasi dito yung mabigat paghatakin. Ito na tayo. Tapos na rin akong mag-almusal mga kabraso. Sana lang pala rin makadali tayo ngayon. Ayan. Martes po, Martes ng umaga. twenty-nine. Antabay na lang mga kabraso. Ayan, bumaba na tayo mga kabraso. five twenty-six. Ano pa rin yung huni ng mga kuliglig. Parang hapon lang. Madilim-dilim pa.
Ito lang muna tayo sa mga bukas na area, di pa tayo papasok. Parang may bakas ito mga kabraso. Ito, bakas nga ito. Yung boarding house natin. Nabuksan pa yung... Ay! Alimango! Buti na lang nandito mga kabraso, nabuksan tong ano natin. Exit sa... Ayun siya oh. Yun oh. Napakalaki. Uy, thank you Lord. Naku. Dun sumiksik yung ano. Kailangan ko nga rito yung palakol natin. May palakol na pala tayo mga kabraso. Para pang ano lang sa ganitong mahihirap. Ah, ito, papalakihan lang konti yung entrance. Tapos, ito ay sara lang to. May nagtanggal ng takip. Buti na lang may pumasok. Talagang doon pa siya sa taas. Oh. Buhay na mano ito. Problema dito kung makuha ng maayos. Mamaya ko na siguro mga kabraso ito gagalawin. Kukunin ko pa yung palakol. Iwanan lang muna natin ito mga kabraso. Mamaya na. Ano natin mamaya. Ayos. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Ito ay mamaya ayusin ko to. Dito natin kukunin ko lang yung palakol. Pero iikot muna siguro tayo mga kabraso. Mga kabraso, sa hindi kalayuan meron ditong pinagtirahan ng alimango. Pinagpahingahan. Ayan oh. Dami niyang pinagkainan dito. Matitigas na shell. Ito sa bakal. Ito naman bagungon oh. Muta-buta. Ayan oh. Di naman kalumaan yung bakas niya.
Malapit lang kasi dito yung boarding house na yun, kung saan may alimango sa loob. Yung nakita natin dyan. Yan lang. Mga ilang puno lang dito. Hindi ko lang alam kung ito siya. Pero subukan lang natin tignan sa paligid. Baka iba lang to. Sana lang iba. Ay, pati dito. Pahinga siya. May mga bagong bakas papuntang itaas mga kabraso. Yan. Sundan lang natin. Dami niyang bakas sa bahaging ito mga kabraso. Yan yung pinagpahingahan niya. Umangat dyan. Dito sa paligid na to ay puro bakas na. Kung saan saan na dito napupunta yung bakas mga kabraso. Ibig sabihin, nagtagal sa eryang to. Sana lang ay nandito pa. Mga luma-luma yung ibang bakas mga kabraso. Puro pinagpahingahan. Ito yung area oh. Puro bakas. Lalaki. Dalawang klase yung bakas. Uh, ang ganda ng pinagpahingahan sa ilalim. Hindi kalumaan. Sana lang madali natin to mga kabraso. Pati dun nagpahinga. Isa na naman ditong pinagpahingahan yung parang iniwanan. Pinagkainan din oh, bagungon. Oh, luma-luma yung bakas. Yun oh. Napakaganda sana mga kabraso, hindi natin naabutan. Science. Wala na dito. Huh.
Malikot. Matagal na dito. Punta siya dito sa masukal na bahaging to mga kabraso. Napakarami niya ditong pinagpahingahan at bakas. Ayan oh. Talagang daanan na oh. Papunta rin doon. Isang ano, pinagpahingahan. Pati dito. Itong isang to ay malabo-labo pa yung tubig. Sana lang nandito na to. Yan oh, makakadikit lang. Ay, mga kabraso. Grabe. Umangat din dito pero malabo pa yung tubig. Ayan oh. Papunta doon. Bali tatlo itong magkakasunod. Isa doon. Tapos ito. Ito. Tapos dito. Ito wala nang tubig. Saan kaya mga kabraso? Ang lalaki ng bakas niya. Puro pinagkainan na lang at pinagpahingahan andito. Nasa malapit lang to. Yan mga kabraso, umikot tayo dito. Dito sa labas mga kabraso may nakita ako. Pero hindi ako kumbinsido na ito yung gumawa ng ano dyan. Good size ito, pero sa tingin ko hindi pa ito. Hindi pa ito yung lumikha ng mga ano dyan. Ayan mga kabraso, papahinga lang. Malaki talaga yan. Napakalaki yung nag-ano dyan sa looban na yan. Ito good size to mga kabraso. Ah, ay. Yan. Lalaki. Ayan. Labasin natin. Oh. Ayan. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa. Sana makita natin yun. Tali ko muna to mga kabraso. Yan. Labasin natin. Sumipit. Tinayin mga kabraso. Sa ating pag-iikot ay natagpuan din natin yung hinahanap ko. Ito. Napakalaki nga mga kabraso. Yan siya. Ay. Sana lang. Parang isa lang yung sipit na nakalitaw. Bah! Sobrang laki mga kabraso.
Ay, huwag naman sana. Sana dalawa yung sipit. Ay, isa lang. Hala, mga kabraso. Mahigit isang kilo ito oh. Sobrang isa lang. Isa lang yung sipit niya. Ala, isa. Sayang mga kabraso. Pero ganun pa man ay grasya ito mga kabraso. Sobrang laki pa naman oh. Ah. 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 Grabe. Napakalaking alimango. Tali ko na mga kabraso. Babalikan pa natin yung isa dun sa may kahoy. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Napakalaki.
Hibas na ng kunti mga kabraso. Sakto lang pagkalagay natin, dinahibasan. Lilipat ko lang doon yung ano niya, entrance, yung dulong ba. Kasi yung kahoy dyan lang, banda rito sa tabi ng sapa na to. Kunin natin yung palakol. Nilipat na natin dito sa kabila mga kabraso. Kanina doon sa tawid. Dito na po yung palakol natin. Puntahan na natin tong isa. May nangangapa ng hipon. Yan dito. Babae. Yung nasa tawid siguro yung asawa niya namimingwit. Malapit lang yung puno, dyan lang. Ito na yung boarding house mga kabraso. Doon tayo kanina sa kabila dumaan. Tsaka yung tubig nito, andito pa sa may puno. Ayun ay hibas na. Dito pala mga bakas niya oh. Kanina kasi may tubig pa to. Yan. Wala akong makita kaninang bakas dito sa baba. Sa may kahoy lang. May putik kasi yung entrance niya. Kinuha ko yung buko dito. Tinakip ko lang muna. Yan yung mga bakas kanina. Tsaka dito, tinakpan ko rin. Inaano ko lang, binabalot ko lang ng medyas kay matalim mga kabraso. Pisto natin.
Ito na lang dito yung palawakan muna natin. Ito. Bali na uh, bili ko to mga kabraso, limandaan. Wow. Tignan nyo ulit mga kabraso. Klaro na siya oh. Talaga nga may siksikan siya dyan. Kung mabubuksan nga sana dyan ay bulusok lang siya papunta doon, tulak. Ang ganda nga oh. Tapos isarado. Hmm. Kaya lang baka tamaan. Yun yung mahirap dun. Dito naman, kailangan ko ng teknik na pag na palabas natin dyan, dito makukuha, hindi na bababa. Buta. Sana lang gumana yung paraan natin. Mahirap kasi kapag napunta dito sa baba. Madalas ma-reject to dito. Ito na rin yung gagamitin natin mamaya. Pangtakip. Kulang pa. Dito. Pwede.
Talagang malalim to dito. <coughs> Mahirap nga. Ah, tutumba pa. Ay, nako. Doon ko bubulabugin sa kabila. Maganda kasi yung pagkakubli. Aray. Abangan nyo mga kabraso ha. Ay. Kasi mahaba-haba.
Ayun na. <laughs> Gumana mga kabraso. <laughs> Ay, thank you, thank you Lord. Walang ka-reject, reject. Whew. Perfecto. Okay. Oh, mama mia. Kitang kita. Huh. Talon siya. Ah. Ang galing. Yun yung ginawa ko mga kabraso. Ayan na. Para di makadiretso sa ilalim. Pati dito, butas din to. Ayos yung ginawa nating paraan. Ganang-gana. Kaya tinakpan din natin dito. Baka pagbaba dito, dumiretso dyan. Ganun pa rin. Ay, thank you Lord. Laki. <laughs> Napakalaki. Tsaka kumpletong kumpleto. Kaya iningatan natin talaga. Tali ko na mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Lilipat pa tayo ng spot. Braso, ayos na ulit yung boarding house. Ayan, natakpan na natin. Yun lang yung entrance niya. Dito lang yung maliit na butas, oh. Siwang. Sinundot lang natin ng maliit na kahoy. Tinulak. Ito siya. Yan, katali na. Pero mas malaki pa rin yun kung dalawa sipit nun. Naku, mahigit isang kilo talaga yun. Baka una one fourth. Ito nasa nuwebe. nuwebe gramo. Malapit isang kilo. Lipat tayo mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Bagong spot mga kabraso. Ito. Tingnan natin, dyan lang tayo dumaong. Parang may bakas. Pero hindi mga kalakihan. Nakuhaan ko na to dati. Tagal na. Dalawa yung ano nito. Ba, may shell pa dito na bakal. Baka lumabas lang. Open kasi to. Parang hindi.
Hindi siya safe.
Laman yung boarding house natin dun sa baba na ano. Pero dito, papunta dito yung mga bakas mga kabraso. Baka ito yung galing doon. Malalaki. Ano? Sana lang madali natin to. Umaarangkada na naman yung tubig mga kabraso. Pahitide na. Alimango yung natatanaw natin. Nasa ilalim. Ay, may nagputol dito ng kahoy. Ayan siya mga kabraso. Di lang ito yung napapansin ko sa paligid na to mga kabraso. May malalaki pang bakas dito. Yun. Labas. Labas, ilabas. Yun na mga kabraso. Ayun. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa. Tali ko muna mga kabraso.
Natin nakita yung lalaki mga kabraso. Yung isang napakalaki na bakas. ten fifty-four na. Napakalaki na ng tubig. Dito na ako sa bandang taas. Sinilip ko yung boarding house. Lumabas yung laman. Babaybayin na natin to mga kabraso. Diretso na dun sa bangkayan. Sa taas na kasi ako dumaan. Wala na, uwi na tayo. Di na tayo nakatawid mga kabraso sa kabilang ilog. Dun sa kabilang parte ba. Kasi dito lang tayo sa kabilang pisngi kung saan tayo dumaong. Bilis yung tubig. Wala, hindi na sulit. Pero ganun pa man, nakaapat tayo. Apat din yung nadali natin mga kabraso. Sayang yung isang bakas na yan. Sa mga ibang araw na lang. Napakalalaki ng bakas niya. Ay, thank you Lord. Lakas na ng hangin mga kabraso. Kahit dito sa looban may alon, no? Maalon na yan sa labas. Mataki yung habagat.